Anong ganap sa mundo ng showbiz? Based man sa Sydney, Australia ay updated ang kapatid ni Devon Seron na si Dhemy sa mga nangyayari sa kanyang dear sister. Sa katunayan ay si Dhemy ang laging to the rescue kay Devon kapag nalalagay ito sa alanganing sitwasyon. In the thick of controversy na naman kasi si Devon makaraang umamin na nitong August thirteen sina Kiko Estrada at Heaven Peralejo ng kanilang ugnayan. Si Heaven ang itinuturong third party kung bakit naghiwalay sina Kiko at Devon. Bagay na itinanggi na nito. Nitong August eighteen lang, nagpost si Dhemy ng sagot sa larawan ni Devon nang kumustahin niya ito. Ani Dhemy, “You like a diamond,” bilang papuri sa kapatid. Sinundan ito ng ipinost ni Dhemy ng isang picture kung saan makikitang may ahas sa shelves ng isang grocery store sa Sydney. O M G! Damn! She's everywhere! Nakapasok pala ang ahas sa loob ng tindahan. Na ibinalita pa ni Dhemy sa isang news station sa Sydney. Samantala, naka-turn off ang comment section sa Instagram ni Heaven pero bukas naman ang kay Kiko. Mababasang karamihan sa mga comments doon ay ang pagtawag ng ahas kay Heaven. Anong masasabi mo sa balitang ito?